Oh, magandang araw mga kafishy. Andito tayo ngayon sa Buluan, Buluan Island ng Zamboanga Sibugay. At going tayo ngayon, no, sa uh, left side ng isla. So, itong isla na to, may parte dito na ano, sanctuary. So, huwag kayong mag-alala, hindi ko titirahin yung sanctuary. Dito tayo sa left side. Pero huwag tayo <laughs> dyan. Iwasan natin yan, baka hindi tayo makahuli ng isda dito. So, ang totoong angler, uh, walang pakialam dyan. So, angler tayo guys. Okay mga ka-fishy, malapit na tayo. At ayan, uh, maraming naliligo. Mahirap mag-fishing ng ganito. Tapos, uh, hindi med medyo hindi maalon eh. Pero sige lang, tignan natin kung may mahuli tayo. <laughs> Malapit na tayo guys. Huwag na nga lang tayo sa left side. Nako, mukhang may nakaspot din sa lugar natin. Na naman. May mga ano na naman dito, mga... Wag na. Hayaan na natin sila mag-picture-picture dyan. <laughs> Oh, dito muna ako ah. Dito muna ako sa tabi nyo. Lalagay ko yung mga gamit dito sa table. Ayan. At magsisimula tayo. Bait and wait tayo guys. Ayan. At gamit natin na pamain guys is ano, pusit. Ayan, hinati-hati ko yan. Kasi yung hook ko maliliit lang. So, susubukan natin kung uh, effective ba tong ano, itong pusit. So, mga ka-fishy, manood lang kayo. At uh, huwag kayong kukurap. Baka mahuhuli ko na yung mamaw dito sa isla na to. Ang daming mamaw eh. <laughs> Alright guys, at andito na tayo. Ready na tayo makipagbakbakan sa mga isda. Sana may mahuli tayo. At eto na guys, linis muna tayo ng kamay. At aayusin natin yung linya natin para hindi magkalukot-lukot yung linya natin. So ayan, ayusin din natin ang ating cameras.
Ayan guys. Fish on.
Ayan.
Ayan.
Tama na ba? Okay na ba to? At ayan, i-open na natin. Tapos, ihagis. Pak! Ayun! Napakalayo. Sana nandyan yung G T. So, napakainit guys. Tumabi-tabi muna tayo. So, ayan. Pag naramdaman na natin na nasa, nasa ibaba na yung sinker, so, ready na natin yan ilalagay sa lugar. So, uy! Parang may nagpaparamdam guys.
Ayan, oh. Oo, oo, oh. Oh, kinakagat, oh. Op. Op. Ayan na guys. Ito na siguro. Ito na, ito na. Et, ay, nako. Wala pa rin. Tikim lang pala yun. Okay guys. Kinabahan ako dun ah. Akala ko ano talaga yun.
Bait and wait tayo dito tayo sa Buluan. Okay mga kafishy, dito tayo sa Buluan na. Ayan, daming tao. Sobrang daming tao dito. Ayan oh. Ayan. Wala pang kumakagat. Sana may kumagat na. <laughs> Ayan, nakaisa na tayo, katambak. Ayan oh. Ayan na, katambak. <laughs> Oh, katambak na naman. Malaki oh, malaki. Medyo malaki siya. Good size. Alright.
Alright guys, at habang uh, nag-aantay tayo, ayan, dumaan si Daddy at ang kanyang mga anak at si Mami, ayun. At sumunod yung ibang anak niya. At ayan, may paparating na bangka. Ay, nako, lagot tayo dyan. Masasabit yung linya natin, ops. Wag muna, baka maboat on yan, nako. Ba't dyan pa talaga sa harap dumaan? Ano ba naman yan? Ay, nako, buti na lang. Nakalampas. Okay guys, kinabahan ako dun ah. Akala ko masasabit na. <laughs> Woo! At teka lang, parang, ayun. Parang meron talaga. May laman. Hindi ko lang nabantayan. Ayan guys. I-retrieve ko na to. Oh, i-retrieve ko na. Ayan. Parang meron talaga oh. Ayun oh, ayun. Ayun oh. Lagot ka ngayon. Huli ka, huli. Bantay ka ngayon. Oh, ayun. Huli. Huli nga. Huli ka, boy. Huli ka. Halika dito. Halika dito. Ulam ka sa akin ngayon. Ayan. Oh, at nahuli natin ngayon ang isda na ano ba to? Trigger fish, guys.